Oh, dyan lang, dyan lang. Wala nang lalabas. Wala nang pupunta dito, ha? Kainan na. Pahingi ng yelo, Papa.
Dito nilagay ko.
Hindi, dito. Al, dapat daw dalawa yung ano, hito na kinuha natin. Sa kanya lang daw isa. <laughs>
Dapat nagbigay ka ng pera niya.
Hindi, magbibigay siya sa akin eh. Magkano lahat yan? 500, 690. O 500 na lang. Sa akin yung 190.
Kanya lahat yun.
Hindi na. Okay lang naman yan. Makikikain naman tayo eh.
Lahatin ko na to.
Oo.
Lahatin mo na. Tapos pag may natira.
Aro? May matitira? Are you kidding me, Pops? Are you kidding me? Hala, Clark. Nakita ko si Bella. Galing siya doon sa kanto. Palabas na siya. Gumagano, tumatahip-tahip na gano'n yung katawan niya eh.
Buti lumabas galing sa kanto, ano?
Narinig niya yung boses ko. Basta ako, pag naghanap sa kanila, pag nawawala, malakas yung boses ko. Sky! Bella!
Buti doon na naman takbo mo sa ano.
Oo, eh yun lang naman ang kanto eh. Pwede silang guman. Kasi kung doon sa harapan natin, makikita natin. Yun ang nasa isip ko.
Oo.
Kung dito naman, makikita mo naman siya.
Hindi natin nakita eh.
Kung dito, pag ganon. Oo. Kasi hindi natin makita eh.
Kasi hindi.
Pag ko lang kay Bella, nila mo lang takbo doon sa sahig.
Hindi talaga anak, hindi.
Hindi.
Ano yun?
Mabilis tumakbo ng gano'n.
Ay, hindi mo kilala yung dalawa na yan.
Ay.
Grabe. Lalo, lalo na yan si, ano, si Sky.
Si Sky.
Alam mo si Bella, naadamay lang yan kay Sky. <laughs> Yung isa parang nakikita ko eh, sabi niya.
Sabi mo sa kanya ng ano.
Si Sky yun, yung parang nakikita niya. Hindi ko hugasan yun at ipapakain kila ano.
Hindi.
Inom ka na, Clark. Oh, ito na lang kay Papa. Yung ulam namin guys, yung Indian curry powder, ay curry, <laughs> Indian curry. At saka yung sinigang na baboy. Puro pinainit yan guys, mga hindi naubos, kinuha sa rep. Yan mga ulam namin. Ito para sa ano, mainit na tubig, para sa talbos ng kamote.
Sa talong.
Sa katalong. So, good morning guys. Pasensya na, hindi na naulit yung ano, vlog ko kahapon kasi nawalan kami ng kuryente. Ang aga na nawalan ng kuryente habang nagpapahinga kami. Wala ng kuryente. Gabing-gabi na nang dumating kaya hindi na ako nag-vlog. But anyway guys, Kumusta po kayo? At kumusta ang mga kalusugan ninyo? So ako, ako kahapon, nag-check ako ng sugar ko kahapon. Bumaba siya ng 165. Pero mataas pa rin yon. Sinabi ko lang na bumaba guys kasi di ba nag 200, nag 250 ako, 280, ganun. So, ayun nga pala, nung nakabili kami kahapon ng ano, ng yung request ni Kuya Clark na hito. Nag-enjoy. Cheat day ko sana kahapon, supposed to be, kaya lang hindi na ako nag-cheat. Binigyan <laughs> ako ni Kuya Clark ng mga 2-3 kutsara na kanin. Sabi niya, sige ma, kumain ka, kumain ka kasi magugutom ka. Pero hindi talaga kaya ng ano. Basta sabi ko hindi ako kakain. Nag-Coke Zero ako. Pero yun guys, alam niya yung Coke Zero. Nasubukan na namin yon ilang beses na. Kapag nagko-Coke Zero ako, after 1 hour, nagche-check ako, walang spike. Kaya safe siya. Pero hindi ibig sabihin nun kapag safe yung ano, yung pagkain o yung inumin, mag-a-unli ka na. Hindi po pwede yun. Basta't isang ano lang, isang baso lang, mga nasa 250 ml siguro yun. Nainom ko kahapon. Ayun. Tapos kagabi, hindi ako nag-check. Ano ba yung kinain namin kagabi? Yung ano ko, yung fried chicken ko, nilagay ni Kuya Clark dun sa pinainit nila na curry. Kaya sabi ko, ayoko kasi, di ba, may mga ano yon, may mga carbs, carbs yon. Tapos yung mga spices na nilagay doon ni Papsi, medyo hindi pasok doon sa low carb ko. Pero tignan ko guys, magche-check ako ngayon ng ano ko, ng sugar ko. Etong corner na ito, ginawa ko na, ano, na study table ko dito sa sala. Kasi andun si Kuya Clark, minsan nag-ano, para nasabi ko na sa inyo, kaya dito ko inilagay. Kasi minsan yung TV malakas, hindi ako makapag-study, ganyan. Kaya nandito. Ito sa corner na ito. Ito yung lamesa namin, tapos andito siya. Yan. At anyway guys, 2 weeks na rin na tumataas yung BP ko. So, pati yung BP ko, minomonitor ko na rin. So, yung BP ko guys, 2 weeks, 3 weeks siya na mataas. Tuwing pagising ko sa umaga, nagbe-BP ako. Ang pinakamataas na BP ko talaga, grabe, bonggang-bongga. 147 over 135. Super alarming talaga yun guys. Pero alam nyo ba, wala akong nararamdaman. Mas delikado yun. Buti na lang nagmo-monitor ako, kaya pag yung sumasakit na, ay yung pag gano'n na mataas yung BP ko, iinom na ako ng gamot ko. Ngayon guys, ang BP ko ay 125 over 77.
Ayan. So, mababa na yung over niya, tapos 125 na lang siya. Yung 25 medyo mataas yun, 125. Pero okay na <laughs> kesa noong last week. Ibig sabihin, yung ano, yung pagpapasting ko at saka yung hindi ko pagkain ng rice, nakakatulong talaga siya. So, ayun, yung kinain kagabi, binigyan pa pala ako kagabi ni Kuya Clark ng pinilit niya sa akin yung pandesal na merong ice cream. Grabe. Dirty ano daw yun, dirty low carb. Pero sabi ko ayoko talaga. Hanggat maaari, pinipigilan ko talaga guys. Kasi nga, yung complication, yun na ang ano, iniiwasan ko. Ayan. Ayan, check na naman tayo. Magang-maga, sana naman hindi siya ganun kataas. Hopefully. Kasi nag-ice cream ako kagabi, pinilit ako ni <laughs> Kuya Clark. Yo, ang taas! 235! Grabe, ang taas ngayon, guys. Ayan, oh. 235. Bumalik na naman siya sa 200. Ito talagang sugar ko. Ito talaga yung tumataas. Yan ang talaga ang 235, 350, ganon. So, ito talaga kailangan ang mapababa ko. Kasi yun lang naman talaga ang problema, sabi ng doktor sa akin. Dahil yung mga lab test ko, okay naman yung mga result niya. Kaya ulitin ko siya next week. Magpapalaboratory uli ako next week. Ayan. Grabe. Taas na naman, 235. Guys, naalala ko nga pala, bumili ako kanina ng pandesal. Ito na oh. Kumain ako ng 3 piraso. Tapos, nakalimutan ko, kumain pala ako ng isang slice ng cheese. Eh, bawal sa akin yung cheese na yun dahil, naku, nakalimutan ko. Nalimutan ko talaga guys, honest. Nakakain ako ng ano, 3 pandesal saka isang ano. Okay, hintayin ko ng ano, hintayin ko ng... May kausap kasi ako kanina sa labas, hintayin ko after 1 hour. Tignan ko kung bababa siya.
Saan?
May, wow, may pa-flower.
Saan?
<laughs>
Halo niyo sa kalabasa yun ha.
Eh, halo sa kalabasan. <laughs>
Binagoongan.
Loko ka.
May pa-flower.
Wow, may pa-flower. Ha?
Inumin na.
Akala ko naman maaga pa. Yung pala, ang oras ay mag-aalas 12 na ng tanghali. Asan na yung pagkain? Nandun na? Ay, yung kuha ako ng kutsara. Parang naano ko na. Ay, okay na ito. Sasampay na rin ito. Galing. Lan, lakas ng tubig. Kailangan mapalitan itong ano, gripo natin dito. Pag hindi ito pinalitan, ako patay. Uy, tinan yung mga dala ni Papa na ano, na gulay from Bukid. Yan. Nag-request ako kanina na ano eh, lulutuin ito, gigisa. Wala na, hindi na nagisa. Ito, ano to? Pagkain ni Jamila. Wow. Tayo na. Kumulo na yung pagkain ni Jamila. Aray. Tara. Bakit ito nandito? Pa! Aray ko, Clark. Baka matapakan yan.
Ba't na-plastic to?
Alin? Eh, galing yan sa ano, dala-dala namin noon sa San Jose. Wow, may sinigang pala. Yung ulo. Ulo ng yellow pintuna. Na naman kami nanghanap kay Bella. Kala ko nawawala na naman siya. Bibili kami ng ano ni Papa ng baka mawala na naman kasi ng gasol.
Okay na yun, tingnan nyo nga.
Ay, ng gasol. Baka mawala na naman ng kuryente mamaya. Bibili kami ng gasolina. My gosh, yung gasolina.
Saan kayo pupunta, ma?
Diyan lang ako bibili ng gasolina.
Ano ba pabili ko?
Titikman mo, anak. Tikman mo. Huwag mo ipakita sa akin. Tikman mo. Pag natikman mo na ano, okay. Na luto na siya, yung green. Haluin mo, paunti-unti lang. Tapos gumawa ka na ng ano natin ah. Ito oh. Oh, masisira na, hindi na natin napakinabangan.
Wala na, oh, kaya nga.
Pag naluto na yan, saka mo lang ilagay yung suka. Na?
Tingnan mo na, ma, ha?
Tikman mo kung luto na. Napagod na ako, paalis na kami. Hindi mo ba malalasahan? Titikman mo, kukuha ka na. Aray ko. <laughs> Pwede na.
Sukahan ko na lang.
Lagyan mo suka. Kulang sa alat, konting toyo.
Ang dami kang toyo.
Konting-konti lang. Tapos yung suka, mga 2 kutsara lang, 3. Huwag masyadong maasim, may ano, acid si Papa. Grabe. Pagod na pagod na ako, hindi pa nakakalabas ng ano, bahay. <laughs> Tinikman ko yung ano, luto na yung sitaw.
Ito na.
Oo. Pamagalit ka kasi pag mali na naman yung luto niya. Oh, pagod na ako. May tinda ba doon? Ay, meron.
Sarado mo.
Let's buy.
Sara mo.
Ay, Jamila, pasok!
Hindi, matatay yan.
Ay. Sobrang init. Ah. Ay, may pansitan na dito. Maliit lang siya, pero ewan. Kung masarap, hindi ko pa na-try. Hindi pa namin na-try ni Papa. Ah, init. Arrive safe and sound with lumpia <laughs> and cornic and money <laughs> with the gasolina ever. Para pag nawalan ng kuryente, safe ang lola nyo sa init. <laughs> Tayo na, tayo na, tayo na. Halika na, love. Huwag ka na umakyat, mahal ko.
Uy!
Ay, Papa, oh, ayan na, may kuto siya doon na sa may leeg niya. Ang laki. May kuto siya sa may leeg niya. Ang laki. Ayan o, ayan o, ayan o. Kagagala mo naman, nababaita ka. Buntis na naman. Ay, aray ko. O, pasok na, pasok. Kaya ka nabubuntis. Ay, Papa. <laughs> Kaya lagi ka nabubuntis. Lagi ka dyan sa kalsada.
Tayo na pagpagupit. Pagupit na ako.
Ngayon na?
Oo, walang tao doon eh.
Huwag mo na. Huwag mo na ngayon. Sabay kayo ni Clark. Baka sa ano kayo magpagupit.
Saan? Kailan?
Baka sa bayan na lang.
Bayan?
Gusto mo dyan? <laughs>
Kasi dadala na naman ako eh.
Open mo na. Ang init, anak ko na ako loko-lokohin pa. Okay na, luto na.
Mega bote, pasok natin yung
Aray ko. Aray ko. Lalaki na ito.
Mainit kasi guys sa labas. Na naiwan ko na naman yung electric pan na bukas, oh. Dito nagkaka ano eh. Tapos yung madalas naiiwan na bukas yung mga ano, mga appliances, nakasaksak. Ang bait nila. <laughs> Kasi niluluto pa lang yung sili at saka yung sili. <laughs> Di ba pag meron nagtitinda ng cornix sa kamani, yung sili, chili oil. Yun, nahirapan pa, no? Merong chili oil. Sila niluluto pa lang. So marami naman kaming sili dito, ayan. Oh, yung siling pula, meron kaming 6 na piraso. Oh, dalawa, ilagay ko na lang dito. Ayan. Naglagay ako ng konting olive oil. Tapos, eto sili. Ganyan lang. Lagyan ko ng sili na ganito. Hindi nakikita, ano. Konting asin. Tapos sili. Tapos yan, mamaya, dudukot-dukutin na namin ni Papa. <laughs> Meron itong mani na hubad. Nandun sa pinakailalim niya. Ganito na lang. Hindi ko nalutuin. Mabait sila. Sabi maghahatid sila dito. Sabi ko, wag na. Grabe yung mga ingay ng motor dito. Mga walang disiplina. Di pinapayagan naman nila. Sabi, bawal yung masyadong malalakas na mga ano ng motor. Pero dito sa amin, grabe. Naririnig nyo minsan ang lalakas ng ugong nila. Ang sakit sa ulo. Tapos, ano pa sila, ang style nila, yung tahimik na tahimik. Minsan, alas 9 ng gabi, alas 10 ng gabi. Parang pinagyayabang nila yung ano, yung lakas ng ugong ng motor nila. Wala lang. Minsan, dalawa ang ano, patrol car dito sa amin, mga police car. Ano yan? Nagpapatrol. <laughs> Ang sarap, baby. Pero wala yung anghang na hinahanap ko. Gusto ko kasi maanghang eh. Hayaan mo na. Okay na yan. Pang mamaya. Alam nyo guys, itong ano, itong tubigan na ito, galing ito kay Ate Cheng. Ang laki-laki niyan. Oh, maliit lang itong ano, mga water bottle namin na ano, dala-dala ni Papa sa labas. Alam niyo ito, Naubos ko ito sa gabi. Konti na lang ang natitira sa umaga kagaya yan, no? Ay, ang bigat pala. Aray ko. So, ito yung aking sugar ngayon, 195. Sana tuloy-tuloy na siya na bumaba. Ayan. Ang galing, ano? Sana yung sugar ko bumaba siya ng hanggang 90, ganun. <laughs>
Kahit sa border ka lang, 120.
Oo, kahit 120.
150. Doon na sana.
Pero mataas yun, ha.
150.
Kailangan talaga. Oh, pero okay na yun.
Pero gradual kailangan magbalik mo.
Oo. Gradual lang yung ano, dahan-dahan, ano, wag bibiglain.
Mahirap, mahirapan ka.
Oo. Ayun, guys.
Mahirap mawala yung McDo.
<laughs>
Mahirap mawala yung Jollibee. Mahirap mawala yung halo-halo sa Mang Inasal.
Sa mga inasal.
Dandahan lang.
Sabi mo, mahirap mawala tapos dahan-dahan lang. No.
Mahirap mong mawala agad dati. <laughs> Paano na drive-thru natin yan?
<laughs> Siyempre, pag hindi na ako kakain, hindi na siya makakapag-drive-thru.
Wala na kaming drive-thru. Wala ah.
Pero kain naman kayo ng kain ni Clark.
Sa bahay, dito lang.
Ang lakas nila kumain.
Pero pag sa labas tayo, gutom na. <laughs>
Hindi ah. Pwede naman ako ng ano, ng chicken. Tanggalin ko lang yung balat.
Yung balat.
Breading, may breadings kasi yon. Oh, ano yung titimplahin mo ngayong umaga?
Barley coffee.
Isang sachet.
Coffee decoction, isang sachet.
Isang sachet.
Isang baso din.
<laughs> Oo, yan ang gusto ko, maraming tubig.
Maraming tubig.
Tapos meron ako ditong ano, capsule pala. Ayan. Sante barley din. Tapos ayun yung stock namin. Yan. Kaya kung merong may gusto, pwede kayong bumili dito sa bahay. Meron kami laging stock dito ni Papa. Na Sante Barley. Good morning, Sky! Good morning, Chambel! Ay, good morning! Good morning! Maaga rin silang gumising. Pag bumangon na si Mama, gigising na rin sila. <laughs> Ito, ganito, oh, walang nakasulat na no sugar, no carbs, no calories.
Meron na. Ayan.
Hindi, doon sa kabila. Ayan, oh. Ayan.
Ito.
Oo, meron. Ah, ito wala. Itong isa. Wala.
Calories.